Hello, Boss Toyo. Ah, uh, bali nagpat nagtapon yung mga boss ko dito ng mga basura, oh. Daming basura. Yung mga karton. Di ko lang alam kung tatanggapin mo to kapag dinala namin sa'yo. Kasi kuwan na daw to eh. Tatapon na, pero ang mga antigong kuwan to. Telepono. Ayan oh. Tawag kami sa'yo kung sakaling nabebenta to. Wala na, pinapatapon na nung boss namin eh. Mga antigong kuwan, telepono, mga sinauna oh. Ayan oh, may mga tatak pa oh. Ah, uh, kaya ko nasabi yung mga antigo to guys. Ah, manood kayo ng mga lumang movie. Ito yung kadalasan na nakikita natin sa mga kapulisan, sa mga pelikula, sa mga sinaunang pelikula. Ito yung mga ginagamit nila dati. Ayan. Kinain yung ibang wireless niya, kinain na ng kuwan. Mga daga. Ayan o, yung wireless niya. Kinain na. Ayan o. Sobrang tagal na sa bodega. Ayan. Nagkakain ng oh. Ito, sira na rin to. Bibenta na rin daw to eh. Ayan, basura. Ito, nakabox pa yung iba oh. Pero kuwan na. Kinain na ng daga. Yung mga wireless niya, yung mga wire. Ayan oh. Mga panahon pa daw ni kuwan to. Senyor Marcos. Sobrang tagal na. Sabi. Ito, ito yung nagngangalakal oh. Tao ng boss. Boss Jonel. Tagapamahala ng mga <laughs> ano, kinain na ng kuwan. Kinain na ng mabait mga kuwan niya. Wire. Sobrang tagal sa bodega. Uh,